Magandang hapon sa inyo lahat. Ito yung sagot ko doon sa mga tanong sa pasensya na kayo, hindi ko kaagad na asikaso. Ito yung sagot ko doon sa tanong doon sa isa sa viewer natin. Yung daw kanyang mini predator, hindi niya daw maikasa. Hindi niya maikasang gano'n. <laughs> So, para daw nag-stack up yung ano. Ito lang po yung i-adjust nyo doon. Yan, kung makikita nyo, merong maliit na tornilyo yan sa harap ng trigger. E, papahigpitin mo lang to. Pipihitin mo lang, pahigpit. Yan. Ang malamang na nangyari kasi doon, madali siyang kalabitin. Yan, madali siyang kalabitin. Kasi nakababa siya. So malambot. Eh sumobra na yung ano niya habang ginagamit, pero bumababa siya. Kasi maluwag, malubay. So higpitan mo lang yung tornilyo, maikakak mo na yan. Ayan. Yan, oh, naikakak na siya. So ilikak muna natin. Ayan. Pakita ko sa inyo. Pagka nakabagsak yan, hindi mo talaga yan maikakak. So ito, nangyayari din dito paminsan-minsan yon. Kaya, ayun, share ko sa iyo. Tsaka yung isa doon sa ating mga kaibigan, nagtatanong nga, kung wala ka daw FPS meter, kung paano mo malalaman na pwede ng panghunt yung airgun mo kung hindi siya kulang sa power. So ito yung isa, una, itatarget mo siya sa isang medyo matigas na kahoy o plywood, mga D1, ganyan. And then, dapat lumulusot siya doon. Tapos isa yung sa palatandaan habang ano, kung wala kang target. Ito yung isa, makikita mo siya. Kapag kinalabit mo siya, eh dapat makikita mo dito yung compressed air na lumalabas talaga. Bukod doon, may usok pa yan. So ayan, makikita nyo umuusok. So idikit mo dito para makita. Yan. So ayan. Ayan, makikita nyo umuusok pa. And then pag ganyan, ano mo, makikita mo yung lakas ng hangin, no? Tumatalsik pa yung mga yan. O, makikita mo yung lakas ng hangin na lumalabas sa kanya. O, ayan. So, ganon, yun yung mga palatandaan na kapag makikita mo mahina yung pwersa ng hangin na lumalabas niya. Malaki yung silencer nito, kaya maraming hangin yung naiipon sa loob na hindi nakakalabas. Pero still, okay pa rin siya. Nakakapagpatalsik pa siya ng mga ano, kahit malayo. Oh, kita niyo. <laughs> Tapos umuusok. Ayan o. Oh.
Yan. Oh. Kapag ganyan yung airgun mo, pwede mo nang pang-hunting yan. Hindi ka na mapapahiya dun sa target mo. Kaya yan, hanggang dito na lang. Ayan, at na-share ko na sa inyo yung mga tanong, nasagot na natin. So, hanggang dito po muna.